Hello mga ka-artist, ako po si Zedrick Jon Mariano. Tawagin niyo ako kay Zed, Zed or Cartis Zed. Oops, ito muna tayo. Hello mga ka-artist, ako po si Zedrick Jon Mariano. Tawagin niyo ako kay Zed, Zed or Cartis Zed. Bago natin pag-uusapan natin, huwag natin kalimutan like, share, subscribe ang aking YouTube channel para maging updated sa mga future vlog ko. Ang pag-uusapan natin ay ang pagbibigay natin drawing kay ang pangalan ng tindero sa taho ay Kuya Erwin, at matagal ko na siyang naging suki. Bago natin pag-umpisa ang ibigay, umpisa na tayo pag-drawing. Tara na, let's go mga ka-artist. Tapos na ang aking drawing kay Kuya Erwin, yung tindero ng taho ng kisuki ko. Ito, bago natin gagawin, ibigay, titikman natin ang taho na to. So tara na, let's go. Bilang regalo natin kay Kuya Erwin. Let's go mga ka-artist. Ito si Kuya Erwin, isang tindera ng taho taga Las Piñas. Tingnan natin dito. Ito mga kanyang tinda. At sigurado maraming bibili sa kanya kay Kuya Erwin. Ito yung taho na nakabili tayo kay Kuya Erwin. So tara, tikman natin yung taho na to. So tara, let's go. At honest review natin kung gaano kasarap. Marami nagsasabi masarap ng taho na to kay Kuya Erwin. So tara na, let's go. Malaki itong taho. Ano to? Mukhang masarap to. So tara. Dami itong taho. Kaya-kaya natin mga ka-artist. Masasabi ko na itong taho na to. Sobrang sarap ng taho na to. Ang bigay natin score natin sa taho ni Kuya Erwin ay 10 over 10. Perfect score. At hindi ko pinagsisihan ng pagpunta sa kay Kuya Erwin. So, at suporta natin ang mga vendors gaya ni Hiwaga, Diwata at Kuya Erwin.
At suporta natin ang pagkain ng Pinoy at sobrang sarap at pwede natin ipagmalaki sa buong mundo, di lang sa Pilipinas. Sa ngayon, andito na si Kuya Erwin at successful ang pagtikman ng taho. Sobrang sarap at sulit. Bali, magkano po yung mga taho mo?
Meron po tayong 20, meron pong 30 at 50.
Bali, 20, 20, 50. Ang pinakamalaking taho yung 50. At masasabi ko, sobrang sarap. Sobrang, habang init-init pa, hindi masasawa. Sa mga nagsasabing gustong pumuntang taho kay Kuya Erwin, saan ka po titinda po?
Dito lang po sa may Manila Hospital.
Ah, yun. Bukod sa Hospital Maynila, yun lang po.
Dito lang po.
Sa mga ka-artist, pwede kayo pumunta kayong malapit sa Luma o Bago Hospital. Makita nyo lang po si Kuya Erwin. Ang taho, mahalaga, ang nasa presyo ng 20 pesos, 30 to 50. Mura po siya at masarap pa. Pwede kayong bumili ulit. At di kayo magsasawa at sobrang sarap. Ito yung regalo ko po para sa iyo, yung drawing ko po para sa iyo.
Thank you.
Thank you sa pag-appreciate sa drawing ko para sa iyo. At anong mensahe mo sa mga viewers?
Thank you, thank you.
Pwede ka po mag-promote.
Wala po akong <laughs> naisip na ano eh.
O sige po. Ako magpo-promote sa mga viewers. Sa mga hindi nakakaalam, sa lahat ng viewers at mga followers ko at lahat ng supporters ko. Wait, sa mga hindi nakakaalam kay Kuya Erwin, pwede kayo pumunta sa Bago Hospital Maynila or Luma. Makita nyo, ang pangalan po Kuya Erwin, pwede kayo bumili ng taho. Di kayo masisisi. At sobrang sarap yan, mga ka-artist. Promise. Ako mismo nagsabi, sobrang sarap. Thank you for watching mga ka-artist. Stay safe and ingat palagi mga ka-artist. See you on next on vlog. Maraming salamat po mga ka-artist.